Ngayong ikalabing siyam nga ng Setyembre ay kasalukuyang isinasagawa ang unang araw ng A V A Festival dito sa Tuba, Benguet, kung saan iba't ibang aktibidad ang inaasahan ng mga lokal na mamamayan. Muling ipinagdiwang ang ikasyam na A V A Festival ngayong taon na may temang A V A Cultivating a New Era na naglalayong itaguyod ang mga produkto ng mga lokal na magsasaka. Sinimulan ang programa sa pamamagitan ng ribbon cutting at pagpapakita ng mga produkto mula sa A V A Festival tulad ng mga gulay, prutas at iba pang lokal na produkto ng Tuba. May mga libreng pagkain naman gawa sa gabi para sa lahat ng dumalo, kabilang ang A V A Cake, A V A Shawarma, A V A Pie, A V A Chips at A V A Empanada. Nagbigay din ng mga mensahe ang mga lokal na opisyal at sinamahan ito ng mga masiglang intermission na nagpamalas ng kanilang mga talento, gaya ng pagsasayaw ng Benjan Dance at iba pang mga katutubong sayaw, pati ng pagtugtog ng mga gongs bilang bahagi ng intermission. Kasama sa mga aktibidad ngayong umaga ay ang pre-pageant para sa Mister and Miss Tuba twenty twenty-four, kung saan ipinakita ang mga ethnic wear mula sa iba't ibang barangay. Isa sa mga tampok ng selebrasyon ay ang layunin ng mga lokal ng Tuba Benguet na gawing isang must-see destination ang bayan dahil sa mayaman nitong mga tourist attraction. Kasabay nito ang mga plano tulad ng pagpapatayo ng tourism office upang mas matukoy at magabayan ang mga turista patungo sa iba't ibang destinasyon. Inaasahan pa ang mas maraming aktibidad sa mga susunod na araw ng pagdiriwang na ito na talaga namang inaabangan ng mga mamamayan ng Tuba. Ang selebrasyon ay magtatagal hanggang ikadalawampu ng Setyembre kung saan marami pang mga kaganapan ang inaasahan hanggang sa pagtatapos nito. Angeline Kafuyao para sa Herald Express Balita.